Leo, may katotohanang malapit nang lumabas at mas malaki ito kaysa sa inaakala mo. Sa mga nakaraang linggo, o baka buwan na, hindi mapakali ang iyong kaluluwa, tila ba may lihim kang nararamdaman, isang bagay na ayaw nilang ipaalam sa'yo. Ngunit tandaan, hindi kailanman itinatago ng uniberso ang mga sikreto magpakailanman. Natagpuan mo ang mensaheng ito dahil may dahilan. Dahil ang ibubunyag na katotohanan ay maaaring magpalaya sa puso mo, o tuluyang baguhin ang lahat ng pinaniwalaan mong totoo. Kaya bago ka mag-scroll palayo, huminto muna, huminga ng malalim dahil matapos mong marinig ang mensaheng ito, hindi mo na sila, o ang iyong kapalaran, makikita sa parehong paraan muli. Leo, ikaw ang palaging matatag, ang laging nagbibigay, nagmamahal, at nagpapatawad kahit mabigat ang puso mo. Pero nitong mga nakaraang araw, may kakaiba kang nararamdaman. Ang katahimikan sa pagitan mo at ng isang taong malapit sa iyo ay nagsimulang magsalita, mas malakas pa kaysa sa anumang salita. Napansin mo na ang mga senyales, ang hindi mapakaling panaginip, ang biglang lamig ng hangin, ang pagkurap ng kandila tuwing naiisip mo ang pangalan nila. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, banal na mga senyas na ang katotohanan ay naghahanda ng lumitaw. Inaayos ng uniberso ang bawat piraso, hindi upang saktan ka, kundi upang buksan ang iyong mga mata. Narinig mo ang mensaheng ito ngayon hindi dahil sa aksidente, kundi dahil nakatakda ito ng tadhana. Sapagkat minsan, Leo, ang katotohanan ay hindi dumarating na may ingay, kundi bumubulong sa mga bagay na hindi mo maipaliwanag. Ngayong gabi, tuklasin natin kung ano ang matagal nang nakatago, at kung bakit pinili ng uniberso na ihayag ito sa iyo ngayon. Emosyonal na pagdiskubre. Leo, matapang ang puso mo, ngunit kahit ang pinakamatatag na puso ay nakakaramdam kapag may hindi tama. Matagal mo na itong nararamdaman, ang bigat sa dibdib, ang kutob na may taong pinagkakatiwalaan mo na hindi ganap na naging tapat sa'yo. Pilit mong binabalewala, sinasabing baka nag-isip ka lang ng sobra, pero sa kaibuturan mo may boses na bumubulong ng kabaligtaran. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi nilang kapag kumukurap ang kandila, kahit walang hangin, may katotohanang malapit ng mabunyag. At nitong mga araw, Leo, tila mabigat ang hangin sa paligid mo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paghahayag. Ang mga panaginip mong paulit-ulit, ang mga mukhang dumarating at nawawala sa isipan mo, ang pangalang biglang sumasagi, lahat ng ito ay mga senyas. Matagal ka nang inihahanda ng uniberso, marahan ngunit malinaw, para sa nalalapit na pagbubunyag. May isang tao na matagal nang may dinadalang konsensya sa katahimikan, at kahit hindi nila sinasadya, umaabot sa iyo ang enerhiyang iyon. Nararamdaman mo ito sa mga sandaling bigla kang tuliro, o nagbabago ang pakiramdam mo ng walang dahilan. Hindi iyon basta emosyon lamang, iyon ay ugnayan. Sapagkat ang di nakikitang sinulid sa pagitan ng mga kaluluwa ay hindi kailanman nagsisinungaling, gaano man ito itago. Ikaw, Leo, ay pinamumunuan ng araw, tagapagdala ng liwanag.
At ang liwanag ay laging nagbubunyag ng mga lihim sa dilim. Napansin mo ang maliliit na detalye, ang pagbabago ng tono, ang mensaheng hindi sinasagot, ang kwentong hindi tugma. Ramdam ng iyong espiritu, malakas at mapanuri, ang totoo bago pa ito matanggap ng isip mo. At iyon ang unang hakbang sa pagdiskubre, ang pagkilala na ang iyong enerhiya ay laging nagsasabi ng katotohanan bago pa man ang mga salita. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan: hindi ito nangyayari laban sa iyo, kundi para sa iyo. Inaayos ng uniberso ang iyong landas, tinatanggal ang mga ilusyon na dati mong pinanghahawakan, ngunit hindi na tumutulong sa iyong paglago. Ang sakit sa puso mo, ang kalituhan na bitbit mo, hindi iyan parusa. Iyan ay paggising. Madalas gamitin ng banal ang kawalan ng ginhawa upang gabayan tayo tungo sa kaliwanagan. Marahil ang taong ito ay hindi kaaway. Maaaring nagtago siya ng katotohanan hindi dahil sa pagtataksil, kundi dahil sa takot. Maaaring hindi pa siya handang harapin ang katotohanan mismo. Sabi ng matatandang Pilipino, ang katotohanan, kahit gaano katagal, laging lumilitaw. At ngayon, naroon ka na sa mismong hangganan, ang sandali bago ang pagbubunyag. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Ang mga taong nasa paligid mo, ang mga alaalang biglang bumabalik, maging ang mga bagay na nawawala o nababasag, lahat ay bahagi ng banal na senyas. May isang lihim na unti-unting lumalapit sa pagkakalantad. At kapag dumating iyon, Leo, hindi ka nito babasagin. Palalayain ka nito. Hindi ka itinadhana upang mabuhay sa kalituhan. Itinadhana kang mabuhay sa pagkakahanay, kung saan magkasama ang katotohanan at kapayapaan. Ang emosyonal na pagdiskubreng ito na iyong pinagdadaanan ay hindi sumpa, ito ay banal na paglilinis. Gaya ng ulan na naghuhugas ng alikabok ng mga lumang alaala, lilinisin ng katotohanang ito ang iyong kaluluwa. Kaya huwag kang tumutol. Huwag kang matakot sa paparating. Gaya ng buwan na muling sumisikat matapos ang unos, darating ang katotohanan, malinaw, totoo, at nagdadala ng kagalingan. Huminga ka ng malalim sa sandaling ito, Leo. Damhin mo ang tibok ng iyong puso, matatag, mainit, nagniningning. Inihahanda ka ng uniberso, hindi para sa pagkawala, kundi para sa kalayaan. Sapagkat malapit mo nang mapagtanto na ang lahat ng itinago sa dilim ay hindi kailanman para saktan ka kundi para ipaalala kung gaano kalakas ang liwanag na nasa loob mo. At ang liwanag na iyon, ang iyong liwanag, ay malapit nang magbigay liwanag sa lahat ng matagal nang natatabunan ng dilim. Espiritual na pahayag. Leo, ang sandali ng katotohanan ay hindi na malayo. Ramdam mo na ito, hindi ba? Ang banayad na pag-alon ng iyong kaluluwa, ang mga bulong na inuulit ng iyong mga panaginip, nagsisimula ng ibunyag ng uniberso ang mga lihim na matagal nang nakatago. At ang paghahayag na ito ay hindi lang tungkol sa pagtatapat ng isang tao, ito ay tungkol sa iyong espiritual na paggising.
Isang paggising na yayanig sa pundasyon mo, ngunit muling itatayo ito ng mas matatag, mas marunong, at mas nakahanay sa tunay mong tadhana. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag may dumampi na malamig na hangin, may kaluluwang gustong magpahiwatig. Kapag may malamig na hangin biglang dumampi sa balat mo, hindi iyon basta simoy lang, iyon ay isang kaluluwang sumusubok makipag-usap. Leo, iyan ang nangyayari sa iyo ngayon. Nararamdaman mo ang hindi nakikita, ang pagbabago ng enerhiya, ang biglang katahimikan bago dumating ang emosyon. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyas mula sa mga ninuno at gabay espiritual na matagal nang nagbabantay sa iyo. Alam nila ang bigat na bitbit ng puso mo. Nakita nila ang mga gabing walang tulog, ang mga panalanging walang tunog, at ang lakas mong magpanggap na ayos ka kahit naghahanap ka ng kasagutan. At ngayon, napagpasyahan nilang panahon na upang pumasok ang liwanag sa mga bitak. Ang katotohanan, na dati nakatago sa takot at pagkakataon, ay lumalabas na mula sa mga anino, dahil handa na ang iyong kaluluwa na makita ito. Napansin mo na bang dumarami ang mga senyas nitong mga araw? Ang awiting biglang tumutugtog kapag iniisip mo siya, ang kandilang kumukurap tuwing binabanggit mo ang pangalan niya, o ang halimuyak ng sampaguita o insenso na biglang sumisingaw kahit walang dahilan. Lahat ng ito ay mga espiritual na pahiwatig. Nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo, at ang iyong espiritu, matalim, maalab, banal, ay ngayon ay sensitibo na upang marinig ito. Ang katotohanang ito na unti-unting lumilitaw ay hindi nilalayong wasakin ka, ito ay nilikha upang baguhin ka. Ang taong nagtago ng isang bagay sa iyo ay maaaring ginawa ito dahil sa takot, konsensya, o kalituhan, ngunit ang mas malawak na larawan ay espiritual. Pinahintulutan ito ng uniberso upang matutunan mong pagkatiwalaan ang sarili mong liwanag. Leo, ang iyong kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pagsasabing totoo ng iba, kundi sa kakayahan mong maramdaman ang katotohanan bago pa ito sabihin. Ngayon, unti-unti nang nawawala ang belo. Papalapit na ang enerhiya ng pagtatapat, dala ang paggaling at pagkaunawa. Maaaring matanggap mo ito sa isang usapan, isang biglang mensahe, o sa pamamagitan ng banal na tiyempo, isang panaginip na tila totoong-totoo, o isang senyas na walang halong pagdududa. Kapag nangyari ito, huminto ka sandali at makinig, hindi lang sa tainga mo kundi sa puso mo. Dahil ang mensahe ay hindi lang tungkol sa kung ano ang itinago kundi kung bakit ito kailangang mangyari. Madalas ituro ng mga mistikong Pilipino na ang uniberso ay hindi nagbubunyag ng katotohanan hangga't hindi handa ang kaluluwa. Baka noon, ang katotohanang ito ay sisira sa'yo. Pero ngayon, hinog na ang iyong enerhiya, kaya mo na itong tanggapin, unawain, at patawarin. Kaya naghintay ang banal. Hindi ka pinarusahan, inaayos ka nila. Balikan mo ang mga kakaibang sabayang pangyayari nitong mga nakaraang linggo, ang paulit-ulit na numerong, o ang paggising mo tuwing parehong oras ng gabi. Hindi iyon basta aksidente. Iyon ay mga activation codes, mga kumpas ng uniberso na nagsasabing, malapit na ang katotohanan.
Ginagabayan kang bitawan ang pangangailangang kontrolin ang lahat, at sa halip, pagkatiwalaan ang banal na ritmo ng iyong tadhana. At Leo, paborito ka ng kapalaran. Pinamumunuan ka ng araw, ikaw ang tagapagbigay liwanag, tagapagbunyag, at tagapag-ahon ng iba mula sa dilim. Kaya't hindi maaaring manatiling nakatago ang pandaraya o kasinungalingan sa paligid mo, sapagkat napakaliwanag ng iyong kaluluwa. Ang anino ay walang panama sa liwanag na nagmumula sa iyo. Ngunit narito ang mas malalim na pahayag: ang katotohanan ay hindi lang tungkol sa kanila na aamin, ito ay tungkol sa iyo na muling naaalala ang iyong kapangyarihan. Hindi ka hinuhubog ng mga bagay na itinago sa iyo, hinuhubog ka ng liwanag ng pagkaunawang dala mo. Ipinapakita sa iyo ng uniberso na gaano man itago ng isang tao ang totoo, laging ipinapakita ito ng enerhiya. Ang iyong mga ninuno ang gumagabay sa paghahayag na ito. Marahil naramdaman mo na ang kanilang presensya, isang biglang emosyon habang nagdarasal, isang bulong kapag nag-iisa ka, o isang panaginip na tila mensahe. Sinasabi nila, "Anak, huwag kang matakot sa katotohanan. Ang totoo, kahit masakit, ang siyang magpapalaya sa'yo." Maaaring mapaluha ka, Leo, ngunit ang mga luha mong iyon ay banal, nakagagamot, naglilinis, at nagbabago. Sapagkat bawat patak ng luha ay huhugasan ang mga ilusyon na bumalot sa iyong puso. At kapag tuluyang naalis ang belo, mauunawaan mong ang katotohanang ito ay hindi katapusan ng kwento mo. Ito ang simula ng bagong kabanata, kung saan lalakad ka na may mas malalim na kamalayan, kumpiyansa, at kapayapaan. Ngayon ay nag-aayos na ang mga bituin. Ang dati nasa anino ay unti-unti nang lumalapit sa liwanag. Matagal nang naisulat ang sandaling ito, isang karmic cycle na nagsasara, isang kasunduan ng kaluluwa na natupad. Ang paparating ay hindi kaguluhan, kundi kaganapan. Kaya kapag dumating ang pagtatapat, sa salita man, panaginip o senyas, makinig ng walang galit. Makinig bilang isang leon na dumaan sa apoy at natutong magningning ng higit pa. Pinili ka ng uniberso na maranasan ito hindi bilang parusa, kundi bilang pag-akyat. Ang katotohanan, Leo, ay banal. At sa mga darating na araw, habang unti-unting lumilinaw ang lahat, mauunawaan mo na kung bakit ka pinaghintay ng uniberso. Dahil ang para sa iyo ay hindi kailanman maitatago magpakailanman. Sapagkat ang liwanag sa huli ay laging nakakabalik sa tahanan nito. Pagpapakita at gabay, Leo, ngayong nagigising na ang katotohanan, ang tanong ay, ano ang gagawin mo rito? Ang uniberso ay hindi nagbubunyag ng mga lihim ng walang dahilan. Bawat katotohanang nalalantad ay isang banal na paanyaya, isang pintuan patungo sa pagbabago. At sa pagkakataong ito, Leo, ang mensahe ay hindi tungkol sa kung ano ang nawala sa iyo, kundi kung ano na ang handa mong tanggapin. Nilakbay mo na ang katahimikan, kalituhan, at sakit, ngunit kailanman ay hindi nilayo ng bagyo na wasakin ka. Ipinadala ito upang hugasan ang mga ilusyon na nagpahina sa iyong liwanag.
Ang katotohanan, kahit masakit sa simula, ay nagdadala ng banal na kapangyarihan, ang kapangyarihang maglinis, magising, at magpabago. Ang sakit na naramdaman mo ay hindi parusa, kundi paghahanda. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag may lihim na nalantad, itinuturo ng ating mga ninuno ang paglilinis ng kaluluwa. Hindi ito kailangang maging magarbo, sapat na ang taos pusong layunin. Kaya ngayong gabi, Leo, narito ang maaari mong gawin upang maihanay ang sarili sa banal na katotohanan at simulang ipamalas ang kapayapaan. Kumuha ng puting kandila at ilagay ito sa gitna ng iyong mesa. Palibutan ito ng kaunting asin at hilaw na bigas, mga simbolo ng kadalisayan at kasaganaan. Ibulong ng marahan ang iyong pangalan ng 3 beses at sabihin, "Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na para sa aking kapayapaan. Tinatanggap ko ang katotohanan, kaliwanagan, at mga pagpapala sa aking buhay." Pagmasdan ang apoy habang kumikislap ito. Sa paniniwalang Pilipino, kung matatag ang sindi, ibig sabihin ay payapa at nakahanay ang iyong espiritu. Kung ito'y sayaw o pumuputok, nangangahulugan itong sinusunog ng uniberso ang natitirang negatibong enerhiya, nililinis ang iyong landas. Hayaan mong umapoy ito sa loob ng ilang minuto habang humihinga ka ng malalim at isipin mong lumalawak ang iyong puso sa ginintuang liwanag. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa enerhiya. Ikaw ay muling kumokonekta sa agos ng uniberso, ipinapaalala sa iyong kahit matapos ang pagtataksil o pagkawala, hindi kailanman mananakaw ang iyong liwanag. Ang mga bagay na itinago sa iyo ay mas lalo pang nagpatalas sa iyong intuisyon. Ang mga kalituhan noon, ngayon ay nagiging gabay. Leo, ikaw ay pinamumunuan ng araw at ang araw ay kailanman hindi nagtatago. Ipinanganak kang magbigay ng init, katapatan at tapang. Ang pagtatapat na paparating ay hindi para pahinain ka, kundi para ipaalala kung sino ka talaga. Kapag dumating ang katotohanan, mararamdaman ito ng iyong kaluluwa, isang biglang katahimikan, isang alon ng kapayapaan, isang bulong ng sa wakas. Iyan ang banal na tiyempo. Pagkatapos ng sandaling iyon, patawarin. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Ang pagbitbit ng galit ay parang paghawak ng apoy, ikaw rin ang unang masusunog. Bitawan ito sa hangin, sa panalangin, sa uniberso. Sa tradisyong Pilipino, kapag tayo'y nagpapatawad, sinasabi natin, bahala na ang langit. Ibigay sa langit ang mga bagay na lampas sa iyong kontrol. Sa pagsuko mong iyon, nagkakaroon ng puwang para pumasok ang mga bagong biyaya. At habang lumilinis ang puso mo, nagsisimula ang manifestation. Ano ang nais mong sumunod, Leo? Anong uri ng pag-ibig, kapayapaan, o kasaganaan ang gusto mong akitin?
Sapagkat kapag binitiwan mo na ang bigat ng kasinungalingan, muling nagiging magnetiko ang iyong enerhiya. Madalas marinig ng uniberso ang puso na gumaling na. Subukan mo ito: bago matulog, isulat sa isang maliit na papel ang iyong nais maipamalas. Gumamit ng mga simpleng salita: pag-ibig, kapatawaran, kapanatagan, mabuting kalusugan. Tiklupin ito ng 3 beses papunta sa iyo at ilagay sa ilalim ng iyong unan. Naniniwala ang mga Pilipino na nakikipag-usap ang mundo ng espiritu sa pamamagitan ng panaginip, kaya habang natutulog ka, sinisimulan ng uniberso ang pag-ikot ng iyong mga kahilingan. Kung managinip ka ng liwanag, tubig, o gintong abot tanaw, iyon ay patunay na narinig ang iyong mga panalangin. Kung magigising kang payapa, ibig sabihin ay umaagos na ang iyong enerhiya sa ilalim ng banal na biyaya. Ngunit tandaan, Leo, ang pagpapakita ay hindi lang tungkol sa paghingi. Ito ay tungkol sa pagkakahanay. Dapat kang kumilos sa pananampalataya, hindi sa takot. Kapag nakakaramdam ka ng pagdududa, bumalik sa iyong ritual ng kandila. Kapag nalulungkot ka, magsindi ng insenso o manalangin ng tahimik. Naway ang katotohanang natagpuan ko ay siya ring magdala sa akin ng kapayapaan. Ang iyong mga ninuno ay naglalakad sa tabi mo habang ginagawa mo ito. Marahil maramdaman mo ang kanilang presensya, isang malamig na simoy, isang halimuyak ng bulaklak, o init sa iyong dibdib. Ito ang paraan nila ng pagsasabing, "Anak, tama na ang pagdurusa. Panahon na para umusad." Leo, ang kwento mo ay hindi nagtatapos sa paghahayag. Ito ay nagbabago. Ang taong minsang nagtago ng katotohanan ay maaaring may pagsisisi, ngunit ikaw, ikaw ay nagdadala na ngayon ng karunungan. Alam mo na ngayon na ang iyong intuisyon ang pinakamalakas mong sandata, at ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi kailangang itago. Mula sa sandaling ito, mabuhay na may bukas na mga mata at matatag na puso. Maging ilaw ka sa iba na naliligaw pa rin sa dilim. Kapag may lumapit sa iyo na puno ng pagkalito o sakit, alam mo na kung paano sila gabayan, hindi dahil sa nabasa mo, kundi dahil sa naranasan mo. Hindi kailanman binibigyan ng uniberso ang isang Leo ng unos na hindi niya kayang lampasan. Bawat katotohanang nalantad, bawat luhang bumagsak, ay binhi ng muling pagsilang. Hindi magtatagal, mapapansin mong gumagaan ang iyong enerhiya, luminaw ang iyong isipan, at nagiging payapa ang paligid mo. Ang nakatago ay nalantad na, ang huwad ay nasunog. Ang natira na lamang ay katotohanan, maliwanag, banal, at tunay mong pag-aari. Kaya tumindig ka, Leo. Sindihan mo ang iyong kandila, bulongin ang iyong katotohanan, at tumingin sa bukang liwayway. Sapagkat ang iyong liwanag, ang liwanag na kailanman hindi na kayang takpan ng kasinungalingan, ay handa nang magningning ng higit kailanman. Leo, ngayon, habang papalapit sa pagtatapos ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim at damhin ang pagbabago sa loob mo.
May isang bagay sa puso mong lumambot, ang kalituhang minsang bumigat sa dibdib mo ay unti-unting nagiging kaliwanagan. Ang katotohanang dati mong kinatatakutan, ngayon ay tila isang pagpapalaya. At sa pagpapalayang iyon, Leo, ikaw ay muling isinilang. Nilakbay mo ang unos na may tapang. Hinarap mo ang katahimikan, ang panlilinlang, at ang kirot ng mga tanong na walang sagot, ngunit narito ka pa rin, nagniningning, humihinga, puno ng liwanag. Ito ang tunay na dahilan ng iyong paglalakbay, hindi ang lihim na itinago sa iyo, kundi ang lakas na natuklasan mo dahil dito. Sabi ng karunungang Pilipino, ang totoo, hindi kailanman nakakasakit, ang pagtatago lamang ng totoo ang nakakasakit. Hindi ang katotohanan ang sumasakit, kundi ang pagtatago nito. Ngunit ngayon, tapos na ang pagtatago. Ang natitira ay katapatan, kagalingan, at pag-asa. Hindi kailanman nais ng uniberso na mabuhay ka sa pagdududa. Kaya nito ipinadala ang mga senyas, sa iyong mga panaginip, sa kurap ng kandila, sa biglang pagpitik ng puso mo kapag may pangalan kang naalala. Lahat ng sandaling iyon ay nagtulak sa iyo tungo sa ngayon, ang sandaling maalala mo kung sino ka talaga, isang Leo, isinilang sa apoy at liwanag ng araw, nakatakdang magbigay liwanag sa pinakadilim na bahagi ng iyong kwento. Lingunin mo ang mga napagtagumpayan mo, ang mga gabing walang tulog, ang mga panalanging tila walang sagot, ang mga sandaling kinuwestiyon mo ang iyong halaga. Bawat isa sa mga iyon ay humubog sa iyo, maging matalino, matyaga, at hindi kailanman mababasag. Hindi mo lang nalampasan ang katotohanan, naangat mo ito. Ngayon, panahon ng mamuhay ng iba. Na may bukas na puso, payapang diwa, at pananampalatayang mas matatag kaysa dati. Ang parehong unibersong nagbunyag ng katotohanang ito ay siya ring naghahanda ng susunod mong biyaya. At Leo, mas malapit ito kaysa sa inaakala mo. Nang tanggapin mo ang kaliwanagan, binuksan mo ang daan para sa kasaganaan. Kaya ngayong gabi, bago matulog, bulungin mo ito sa sarili mo. Pinalalaya ko ang nakasakit sa akin. Pinagpapala ko ang nagturo sa akin. Tinatanggap ko ang para sa akin. Hayaan mong umalingawngaw ang mga salitang ito sa uniberso. Gawin mo itong panalangin, paninindigan, at sandata. Dahil pagsapit ng umaga, hindi ka na ang dating Leo na nabubuhay sa pagdududa. Ikaw na ngayon ang Leo na nakikita ang katotohanan bilang liwanag at lumalakad ng may biyayang taglay ng isang kaluluwang tunay na malaya. Ipinagmamalaki ka ng uniberso, Leo. Ipinagmamalaki ka ng iyong mga ninuno. At ang liwanag na matagal nang nananahan sa loob mo, ngayon ay nagliliwanag ng higit kailanman. Ito ang iyong sandali ng kaliwanagan, ng muling pagsilang, ng banal na paggising. Hindi ka winasak ng katotohanan, ipinakita lang nito kung sino ka talaga.